Salamat po ng marami kay Mayor, sa lahat po ng nandito.
Maraming maraming salamat po, Mayor Sonia. Maraming salamat po sa lahat ng, ng pumunta po dito. Di ko po <laughs> inasahan na ganito po may maibibigay po sila. Maraming salamat po, hindi ko po sila makakalimutan. Thank you po.
Napakalaking pasasalamat dahil biruin mo hindi naman simpleng mga tao lang ang bumisita sa akin at sa mga binigay sa akin. Napakalaking bagay nito. Napakaraming salamat.
Maraming maraming salamat po kay Mayor tsaka po kay Madam Sonia po. Sana po marami po po kayong matulungan bukod po sa amin. God bless po sa inyong lahat.